Good day and welcome back mga ka-ventures. So andito na naman tayo ulit ngayon para magbigay naman ng kunting idea or kaalaman dito sa incubator sa araw na to. Uh, kakauwi ko lang ng Pinas mga ka-ventures. Galing ako ng Thailand dahil nakita niyo naman sa post ko na nagpropose ako sa girlfriend ko. Dahil po sa dami ng nagtatanong at nagmi-message sa akin, uh, patungkol po dito sa incubator. Maraming katanungan na hindi ko masagot uh, isa't isa. So ang naisipan ko mga ka-ventures sa uh, bawat tanong nyo ay gagawan ko ng video para mas clear. Isa-isahin ko muna yung mga tanong nyo para magawa natin ng video. So andito tayo ngayon sa labas para uh, maipakita natin yung incubator. Sa nagtatanong na, boss, saan mo nabili tong styrofoam at anong sukat nitong styrofoam? So yan ang sasagutin natin sa mga katanungan nyo. So tara, pakita ko sa inyo kung ano ang sukat nitong incubator ay styrofoam. So nara. So ito mga ka-ventures, uh, yan, twenty-two inches yung uh, uh, wide ng ating ay. So ito mga ka-ventures, uh, ito yung wide ng incubator natin, ay styrofoam na incubator, yan oh. Yung ano niya is twenty-two. So, tanggalin muna natin tong ano. See, ano natin? Uh, ulitin natin. Yan. twenty-two yung ano natin ha, yung inches ng uh, wide ng incubator natin. Tapos yung ano naman natin dito is yan, almost sixteen inches. Yeah. So kung dito naman tayo, kung gaano ba kalalim, so ganun din. Uh, fifteen. So marami kasing mga styrofoam na bawat sizes nito. Pag, pag bumili kayo nito, maraming sizes, mayroong maliit nito, mas meron ding mas malaki nito. So ito yung binili ko na magkasya dito yung one hundred twenty na itlog. Nakita nyo naman, di ba, may dalawang layer yon. So one hundred ten bawat isa. So sa akin, ginagawa ko lang one hundred para hindi masyadong masikip. Kasi nakadepende doon sa size ng itlog. So pag isagad nyo yung maximum ng capacity nito is one hundred twenty. Sa nagtatanong kung saan ba nabibili itong styrofoam. So mga ka-ventures, ang daming pwedeng mapagbilhan nito. Uh, nagdepende dun sa area nyo. So ito mga ka-ventures, sa akin, nabili ko to sa ano, hardware. Pero hindi lahat ng hardware ay nagtitinda ng styrofoam. So ang isang advice ko sa inyo kung uh, bumili kayo ng styrofoam is magtanong kayo sa nagtitinda ng isda. Dahil ako, ako din, Hanap ako ng hanap dati ng styrofoam. Hirap maghanap dahil makikita ko lang sa mall. Grabe, mas mahal ang nasa mall. So ito mga ka-ventures, nabili ko lang ng three hundred sixty. Eh, three hundred sixty or three hundred forty-five dati. Pagbili ko nito. Dahil sobrang mura. Huwag kayong bumili sa mga mall dahil sobrang mahal. Aabot ng seven hundred to or one thousand. Nagdepende sa size. So ang advice ko lang sa inyo, magtanong kayo sa ano, ah, nagtitinda ng isda. Dahil sa ginawa ko, nagtanong din ako. Tanungin nyo, boss, ate, saan nyo to nabili itong styrofoam? Ah, na makakabili ako ng mura. So, for sure, ituturo ng nagtitinda ng isda na, ay, doon kayo bumili sa ganito, ganito, dahil mas mura doon. So, yun ang pinaka, ah, ano, legit na advice ko na ituturo sa inyo na talagang makahanap kayo ng styrofoam na mura. Magpunta kayo ng merkado, tapos magtanong kayo sa nagtitinda ng isda. Huwag kayong magtanong sa isa lang. Tanungin mo yung kahit apat or tatlo or lima. Magtanong kayo kung saan kaya sila, sila na bumili nitong uh, styrofoam. So, ito lang muna yung ano natin. Uh, tatanong, uh, ito lang muna yung gawan ko ng video na sasagutin kong tanong nyo about kung ano ang sizes at saka anong ano, saan nabibili tong styrofoam. So, sa lahat ng uh, may mga katanungan dyan, mag-comment kayo para kung anong uh, mga tanong na gusto nyong uh, masagot. Dahil kung magmi-message kayo sa akin, hindi ko lahat masasagot dahil busy din ako, dahil malapit na rin ako sa sampa ng barko. So marami pang marami pa akong gawin dito. Kaya mag, mag-message lang kayo sa bawat video ko or kahit saan, dahil nagre-reply naman ako doon sa video pagka tuwing gabi, dahil natutu- bago ako matulog, nag, nag, nag-take time ako na makapag-reply sa mga nag-comment. Pero ngayon mga ka-ventures, ito lang muna yung uh, gawa natin ng uh, video, yung tanong na ano ang size ng styrofoam at saan mabibili, para hindi natin uh, masyadong mahaba ang video, para mas clear. Kasi pagka lahat ng tanong nyo ay isa lang video, so mayroong iba na nag-i-skip ng ano ng ng video ko, so hindi nila maintindihan. So yun lang ha. Ulitin natin. Ito, ito yung size. twenty-two inches yung lapad nito. Ito, tapos ito yun. fifteen lang yung ano. Ito. Parehas lang din ang ano nito. Ang lalim. fifteen din din ang lalim nito. fifteen. So, marami kasing sizes doon sa pinagbintahan nito, na pinagbilhan ko. So, may may malaki, mas may maliit nito. So, yan lang. Ito lang yung ano, size na binili ko na kasya yung one hundred twenty na itlog or one hundred. Ito yung twenty-two inches by fifteen.
So, hanggang dito na lang tayo mga ka-ventures dahil kung hahabain pa natin to, uh, kung isama pa natin yung mga ibang tanong nito ay mahirap na. So, isa-isahin lang natin yung tanong nyo. Kaya kung may mga katanungan kayo, mag-comment lang kayo. Saka, huwag niyong kalimutang mag-like and mag-share mga ka-ventures para marami pa tayong matutulungan na gustong magkaroon ng incubator. Tapos, mag-comment lang kayo para mata- uh, masagot natin yung mga katanungan nyo. So hanggang dito na lang tayo mga ka-ventures. Abangan nyo yung uh, sunod na video dahil gagawa ako dun sa tanong kung ilan ba talaga ang tamang butas ng incubator. So hanggang dito na lang tayo mga ka-ventures. Huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe at saka pakishare na rin yung video na to para marami tayong matulungan. So hanggang dito na lang.